Pagsabog naman mula sa iligal na paggawa ng paputok sa Dagupan City, bumulabog sa mga residente. Idol Joana De Vera, iFM Dagupan sa report.
Isang malakas na pagsabog na sinundan ng mga pagputok ang gumulantang sa mga residente ng Barangay Tabang, Dagupan City kahapon. Ayon kay Barangay Captain Mark Fiel Gomez, nagulat na lamang sila sa nangyari at nang puntahan ang pinagmulan ng pagsabog ay natuklasan nila ang iligal na pagawaan ng paputok sa loob ng isang private compound.
Una, nung pagdating namin sa area, talaga nagtaka kami kasi may pumutok. Eh, hindi namin alam na may ganitong pagawaan ng paputok sa barangay. Kaya nung pagpunta namin dito, nakita namin may pumuputok pa. Saka may isa tayong residente na talagang malala yung situation niya. Lang kasi itong compound to eh, kaya hindi pwedeng pumasok ng walang pahintulot ng may-ari. Eh, yung location niya kasi malayo sa highway, pinakalooban pa. Kaya hindi natin alam. Tsaka pati yung mga kapitbahay nila dito, hindi rin nila alam. Kasi nagtanong-tanong ako sa labas kung alam nila na may ganitong ginagawa ng mga sa ating residente. Eh, hindi rin nila alam.
Nagdulot ito ng pagkasira ng ilang mga kagamitan sa mga kalapit na bahay, tulad na lamang ng residenteng si Mark Makaway na hindi maipinta ang mukha matapos ang sinapit ng ilan sa kanilang kagamitan dahil sa pagsabog.
Tapos na po kami nagputol. Doon na po, tuloy-tuloy na po, ma'am. Titakbuhan na po kami sa labas. Yung kapatid ko po nasa taas. Yung may narinig na po siyang putukan, tumalon na sa bubong. Kami po, lumabas na rin po kami. Dala-dala ko po yung anak ko. Pero hindi po inihingi yan, ma'am eh. Close ang pagod rin, ma'am. Kawawa yung kapatid ko sa ibang bansa. Siya po ang lahat ng pagawa, ma'am. Pati sariling sikap namin, kami po.
May paalala naman ang kapitan sa mga residente ukol sa pagsasagawa ng ganitong klase ng gawain ng walang pahintulot mula sa mga kinauukulan.
Message ko lang sa mga magbabalak o may business na ganito, siguraduhin natin may permit, may process. Alam natin ang safety kasi hindi natin alam at may mangyayaring ganito, baka mahal pa natin sa buhay ang mawawala.
Agad namang inapula ng mga kawani ng Bureau of Fire Protection Dagupan ang idinulot na pagsabog habang nagsasagawa na rin ng malalimang investigasyon ang hanay ng Dagupan City Police ukol sa naganap na insidente. Sa pahayag ng alkalde ng lungsod, mahigpit na ipinagbabawal ang mga pagawaan ng paputok ng walang kaukulang permiso mula sa mga otoridad. Kasama mula rito sa iFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak RMN.
RMN Network News.